There's a new video this morning that some say may be proof we're not alone in the universe.
What is that strange object in the sky? It's huge. It's
A new Harvard study suggested that aliens may be secretly living here on Earth.
There's a 1 in billions chance that this is base reality.
Naisip mo na ba kung ano ang mga lihim na itinatago ng kalangitan? Mula sa sinaunang kabihasnan hanggang sa modernong panahon, ang tao ay palaging nabibighani sa mga celestial phenomena sa itaas. Ngayon, susuriin natin ang mga pambihira, ang hindi maipaliwanag, at ang mga kakaibang pangyayaring nasaksihan sa ating kalangitan. Maging handa na magulat, malito, at baka matakot habang tinutuklasan natin ang mga misteryosong kaganapang ito. Pero bago tayo magsimula, huwag mo sanang kalimutang i-hit ang like at subscribe button para naman lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Isang kamakailang video mula sa China ang nagdulot ng ingay sa internet. Kinunan sa kalagitnaan ng araw, ipinakita ng footage ang isang hindi maipaliwanag na pangyayari, isang bahagi ng kalangitan na tila nag-crack at naglalabas ng mga sinag ng makinang na liwanag. Sa masusing pag-inspeksyon, ang kalangitan sa likod ng anomalya ay hindi naapektuhan, kaya't lalo itong nakakalito. Ang mga testimonya ng mga saksi ay nagpapatibay sa kakaibang tanawin na nagbibigay ng credibility sa pangyayari. Bagamat ang mga skeptics ay nag-a-attribute ng pangyayari sa isang grupo ng kumikislap na mga drone, ang kakulangan ng konkretong ebidensya ay nagiiwan ng likas na misteryo. Isang nakakagulat na video ang lumitaw na nagpapakita ng kalangitang tila naging isang high-speed racetrack. Kinunan mula sa isang balkonahe, ipinapakita ng footage ang maraming ilaw na biglang lumilitaw at tumatakbo sa buong himpapawid na may napakabilis na bilis. Ang mga residente ay nagulat na nagdulot ng mga speculation tungkol sa isang extraterrestrial na pagsalakay. Gayunpaman, nananatiling hindi kumbinsido ang mga skeptics na sinasabing ito ay isang komplikadong digital creation dahil ang ganitong kaganapan ay tiyak na makakakuha ng malawakang atensyon sa media. Isang nakakikilabot na video mula sa isang residential area ang nagpasiklab ng mga speculation tungkol sa extraterrestrial na buhay. Ang gabi ay biglang naliwanagan ng nakakasilaw na liwanag na nakakuha ng pansin ng isang residente. Nang itaas ang kamera, lumitaw ang isang umiikot na hugis platito na bagay na nagpapalabas ng matinding liwanag. Ang sasakyan ay nagpatuloy sa pagpapakita ng mga kakaibang kidlat bago ito biglang naglaho. Dahil sa late na oras, kakaunti lamang ang nakasaksi, ngunit nang ilabas online ang video, nagdulot ito ng takot at kalituhan. Walang tiyak na paliwanag para sa makinang na bagay na nagpasiklab ng debate tungkol sa possibility ng bisita mula sa ibang mundo.
Isang kahindik-hindik na video ang lumitaw na nagpapakita ng isang higanteng hindi kilalang bagay na lumulutang sa himpapawid na nagpapalabas ng malakas na sinag ng liwanag pababa sa lupa. Ang bagay na ito, na tila nakasandal na platito, ay bahagyang natatakpan ng mga ulap. Matapos ang matagal na presensya, bigla itong naglaho sa ulap na nag-iwan sa mga nanonood na hindi makapaniwala. Ang footage ay nagpasiklab ng mga speculation tungkol sa possibility ng extraterrestrial activity na nagtatanong kung maaaring ito ay isang UFO na nagsasagawa ng surveillance. Gayunpaman, dahil sa kawalan ng konkretong ebidensya, nananatiling paksa ng debate ang tunay na kalikasan ng misteryosong bagay. Isang kamanghamanghang video ang lumabas na nagpapakita ng isang napakalaking pulang ulap na parang bumuka upang maglabas ng matingkad na asul na sinag patungo sa lupa. Agad na kumalat ang footage at naging viral na nagdulot ng matinding debate tungkol sa pinagmulan nito. Habang ang ilan ay naniniwalang ito ay ebidensya ng mga siyentipikong eksperimento sa interdimensional travel, ang iba naman ay nagsasabing ito ay isang UFO na nagpapakarga mula sa enerhiya ng ating planeta. Anuman ang teorya, ang pambihirang clip na ito ay kinagigiliwan ng buong mundo at nagsilbing usapin ng masiglang talakayan.
Are y'all seeing what I'm seeing flying in the sky?
Isang nakakagulat na video na nakunan sa Charlotte, North Carolina ang nagdulot ng malawakang alingasngas sa internet. Isang motorista ang nakapag-film ng isang misteryosong bagay na lumilipad sa himpapawid na nagpapalabas ng tila apoy o matinding usok. Ang kakaibang hugis at kilos ng bagay na ito ay nagdulot ng mga spekulasyon tungkol sa pinagmulan nito at marami ang nagtatanong kung ito ay isang UFO. Ngunit dahil sa kakulangan ng malinaw na ebidensya at tradisyonal na mga sistema ng propulsyon, ang mga skeptics ay nagsasabing maaring ito ay isang lihim na proyekto ng militar o isang likas na phenomenon na may kakaibang hitsura. Isang nakakikilabot na video ang lumitaw na maaaring magbago sa ating pang-unawa sa folklore. Isang lalaki na ginulo ng mga kakaibang ingay ay nakapag-record ng mga anino ng humanoid na anyo malapit sa kanyang tahanan. Noong una, inakala na ito ay isang ilusyon ng liwanag, ngunit iginiit ng lalaki na ang mga nilalang ay mayroong nakakatakot na pagkakahawig sa alamat ng pungo, isang nakakatakot na entity mula sa Indonesian mythology. Ang tunay na pagiging totoo ng video ay iniimbestigahan, ngunit nagdulot na ito ng matinding talakayan tungkol sa possibility na ang mga nilalang sa alamat ay tunay na umiiral. Isang nakakagulat na video mula sa Miami ang nagpasiklab ng mga speculation tungkol sa extraterrestrial na buhay. Ipinakita ng footage ang isang maliwanag na orb na lumilitaw mula sa mga nag-ikot na ulap, lumalaki at lumiliit bago ipakita ang mga kakaibang paggalaw. Ang mga hindi maipaliwanag na kilos ng bagay ay nagpapahiwatig ng mas mahiwagang pinagmulan na nagtutulak sa marami na mag-isip na posibleng extraterrestrial na engkwentro ito.
Isang nakakagulat na video na kinunan malapit sa CERN sa Switzerland ang nagdulot ng matinding alingasngas sa buong mundo. Isang motorista ang nakapag-record ng footage ng isang napakalaking itim na butas na tila bumukas sa kalangitan. Isang pangyayaring sumasalungat sa lahat ng siyentipikong kaalaman. Agad na naging viral ang video na nagdulot ng mga haka-haka na ito ay isang alien portal patungo sa ibang dimension. Gayunpaman, dahil sa impossibility ng ganitong kaganapan at sa kalapitan sa kilalang physics laboratory, ang mga eksperto ay mas naniniwalang ito ay isang komplikadong visual na illusion o isang advanced na eksperimento. Isang nakakaakit na video na kinunan sa Tepic, Mexico ang nagdulot ng matinding alingasngas sa internet. Ipinakita ng footage ang isang hugis saucer na bagay na nagpapalabas ng matinding liwanag habang ito ay gumagalaw sa kalangitan. Ang kakaibang anyo nito at ang hindi pangkaraniwang kilos ay nagdulot ng matinding speculation tungkol sa pinagmulan nito, habang ang marami ay naniniwalang ito ay isang extraterrestrial na sasakyan. Ang tila paghahanap ng bagay na ito ng landing spot sa pamamagitan ng pagpapalabas ng mga sinag ng liwanag patungo sa lupa ay nagdaragdag pa ng kalituhan sa misteryo. Ang kakulangan ng mga karaniwang sistema ng propulsyon at ang kakaibang anyo ng bagay ay nagsilbing paksa ng talakayan at iniwang nagtataka ang mga eksperto at tagasunod ng UFO tungkol sa kaganapang ito. Dalawang magkahiwalay na insidente ang nagdulot ng kalituhan at mga speculation tungkol sa extraterrestrial activity. Sa Florida, isang saksi ang nakapag-film ng isang matinding sinag ng liwanag na bumaba mula sa kalangitan bago biglaang maglaho ng walang bakas. Sa isa pang clip, isang katulad na liwanag ang lumitaw mula sa isang ulap na hugis saucer na nagdulot ng mga haka-haka na maaring ito ay isang alien spacecraft na may layunin ng pagdukot. Ang parehong insidente ay naging usapin ng malawakang interes at nagsimula ng mga debate tungkol sa possibility ng mga bisitang mula sa ibang mundo dahil marami ang nahihirapan maghanap ng mga karaniwang paliwanag para sa mga kakaibang pangyayaring ito. Isang nakakagulat, ngunit nakakatakot na tanawin ang nakuhanan ng kamera ng isang beachgoer sa Australia. Ipinakita ng video ang isang nakakasilaw na kidlat na nagbigay liwanag sa kalangitan, kasunod ng isang sinag ng liwanag habang may bagay na tila speculation tungkol sa isang posibleng UFO sighting. Gayunpaman, sa pagsusuri ng mga eksperto, nalaman na ang tanawin ay dulot ng isang meteor na pumasok sa atmosphere ng Earth. Bagamat hindi tiyak ang lokasyon ng impact ng meteor, naniniwala ang mga eksperto na ito ay bumagsak sa karagatan. Isang grupo ng mga hiker ang nakatagpo ng isang tanawin na parang eksena mula sa isang pelikulang science fiction. Ang kanilang video ay nagpapakita ng isang nakakabighaning tanawin, isang hugis saucer na bagay na gumagalaw patungo sa isang pabilog na formation sa kalangitan.
Ang pinakakamangha-manghang bahagi ay ang biglaang pagkawala ng bagay na tila walang bakas na nagdulot sa mga hiker na maniwala na sila ay nakasaksi ng isang portal patungo sa ibang dimensyon. Ang footage ay nagdulot ng matinding speculation tungkol sa possibility ng extraterrestrial involvement o interdimensional na paglalakbay. Bagamat may pag-aalinlangan ng scientific community, hindi maikakaila ang kakaibang tanawin ng pangyayari na nakahuli ng imahinasyon ng buong mundo. Isang kakaibang video mula sa Mexico ang nakakuha ng pansin ng mga UFO enthusiast at mga skeptics. Ipinakita ng footage ang isang dome-shaped na bagay na lumulutang sa kalangitan, nagpapalabas ng isang nakakatakot na mala-violet na liwanag. Ang mas nakakatuwa pa ay ang biglaang pagkawala ng bagay na ito ng walang bakas. Habang ang ilan ay mabilis na tinawag itong isang Unidentified Aerial Phenomenon o UAP, ang iba ay maingat na nagsasabing maaaring ito ay isang sophisticated spy drone o isang weather-related anomaly. Ang tunay na kalikasan ng misteryosong bagay na ito ay nananatiling mailap. Ang mga residente ng Venezuela ay nabigla matapos masaksihan ang isang nakakasilaw na fireball na naglayag sa kanilang kalangitan. Ang bagay na unang lumitaw bilang isang matingkad na puting liwanag ay unti-unting nagbago ng kulay mula berde patungong orange bago tuluyang maglaho ng walang bakas. Maraming saksi ang nagpatunay sa kakaibang pangyayari na nagbibigay ng katiyakan sa pagiging totoo nito. Bagamat ang ilang tao ay nag-speculate na maaaring may extraterrestrial na pinagmulan ito, ang kawalan ng konkretong ebidensya ay nagiiwan ng kalikasan ng celestial na pangyayaring ito na nakabalot sa misteryo. Isang video mula sa Brazil ang nagdulot ng matinding debate tungkol sa possibility ng extraterrestrial na buhay. Ang footage ay nagpapakita ng apat na maliwanag na orb na papalapit mula sa malayo. Ang kanilang kakaibang liwanag ay nakabibighani sa mga nanonood. Bagamat marami ang naniniwalang ito ay isang UFO encounter, ang mga skeptics ay nagmumungkahi ng isang mas mundane na paliwanag tulad ng isang lihim na operasyon ng militar. Gayunpaman, sa kawalan ng opisyal na kumpirmasyon, ang tunay na pagkakakilanlan ng mga misteryosong ilaw na ito ay nananatiling paksa ng speculation. Totoo ba ang mga alien? At totoo ba na may nabubuhay pa maliban sa mga nilalang sa ating planeta? Ipaalam ang iyong kasagutan sa komento.